Ano, boss?
Sa Esteban Luna.
Ano po number, sir?
Number ninety-nine.
Esteban Luna. I D lang po.
Okay. Thank you.
Thank you po.
Sir Anday po. Likot lang ako, sir. Na-drop natin yung first booking natin dito sa ano, sa Asian Drive dito sa Alabang, Muntinlupa. Hanap muna ako ng pagasan, wala na akong gas kasi kakalabas ko lang. Kulay pula, sir. Pula?
Ah, wala kami pula, sir.
Ah, wala.
Red lang.
Green na lang. Doon pwede sa unahan.
Boss, pwede mo magtanong?
Pa.
Ano, saan ba yung Geely? Geely Alabang?
Ay, pasensya na, hindi ko alam eh.
Ah,
Ano yung bilihan ng helmet?
yung sa sasakyan, yung Geely.
Ah, sige. Tanong na lang po kayo doon sa may guard doon. Pasensya na ho. Dumaan tayo dito sa may S S S Alabang. Akala ko nandito pa yung best friend ko. Kasi sabi niya kanina pumunta siyang S S S Alabang. Ito, nag-chat ako. Hindi ko kasi napansin yung motor niya sa labas. Wala doon. Sabi ko chat ko baka nandun lang sa loob o kaya pinarking sa ibang lugar yung motor niya. Eh yun, nag-reply naman, sabi niya wala. So ito, mag-on na tayo. Kung sakali kasing nandun siya, tatambay muna ako. So nakapagdalawang booking na tayo. Ito, nag-on na tayo ulit. Saan kaya na naman tayo mapapadpad nito? Uy, nasukan tayo, Village Square. Balik tayo. Saan kaya ito papunta? Hindi ko pa nasilip eh. Village Square. Pasok muna ako, kuya. Hihintay na yung pasahero ko. Ayan si Sir A J. Sir A J po. Okay.
Kita ko kayo, kuya, nahiya ako tawagin kayo.
<laughs>
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Traffic. <laughs> Okay, thank you. Okay na, salamat. Dito natin na drop off sa ano, Puregold Molino. So kwentuhan ko lang kayo. Na-pick up ko siya sa ano, sa A T C. Tapos dumaan kami ng Marcos Alvarez papunta rito. Yung pangalawang booking ko, uy, uy, may pumasok. R F C Molino main entrance. Ah, uh, Balikatan Street. Kunin ko na to. Pabalik ako doon sa R F C. Kunin ko muna tong pang-apat na booking ko. Whoop, balik tayo.
So, tuloy natin yung kwento ko. Yung pangalawang booking nakuha ko sa A T C. So, pagdating ko doon, ah, hintay ako ng hintay kung nasan siya, kung may lumalapit sa akin kasi in-arrive ko na. Wala. So, nag-chat na ako. Sabi niya, pababa pa lang siya ng bus. So, yung mga bus doon naka-standby lang. Tapos, halos lahat naman paalis lang. Yung isang bus doon na nasa unahan, paalis. Tapos nag-reply siya, sabi niya pababa pa lang siya. Nako po, wala man ako nakikita bus na may mga bumababa. So yun pala, paparating pa lang yung bus. So naghintay pa tayo. So nagchat yung ano natin, booking natin, sabi, Kuya, dito po ako sa labas ng R F C seven eleven. Ito ma'am.
Lumiko ng ba?
Hmm. Kaya, sige, kapit ka lang. Ayan. Tricycle.
Lumiko sa kanan papunta sa
Oh, thank you. Pinauna tayo.
Kuya, doon tayo.
Saan? Ay, <laughs> sorry. Pabalik pala.
Lumiko sa kanan, tapos sa apat na metro, lumiko sa kaliwa.
Okay. Mali pa yung <laughs> dadaanan natin. Pabalik pala doon.
Tuloy ng siyam na raang metro.
Okay lang dito.
Sarado talaga yan dyan.
Okay.
So,
Okay na. Thank you.
Nag-automatic naman yan, kuya.
Oo, thank you. Guys, may panglimang booking na tayo. Tinawag tayo nito ni Kuya Joyride. Meron daw siyang uh, booking at nagpapahanap ng isa kasi may kasama daw. So sundan lang natin to si Kuya. Uy, Nazareth. Dito yung kamag-anak ni ano ng best friend ko. Baka dito papasok. Yuhu! Sana makita ko si Poknat. Dito yung bumili ng ano eh, motor ko, si Poknat. Nakita ko talaga, babatiin ko talaga siya. <laughs> Harangin ko. Alam ko ba ng dulo yun nakatira sila eh. Sabi ni Kuya, papunta daw tong Pasay sa Harrison Plaza. Dito na.
Dito lang.
Magkano pair?
Nasa akin, three fifty-two.
Ah, okay.
Hello, ma'am. Ma'am, andito na po kami. Sige po. Pasuyo, pasuyo na lang po.
Ayan ata, dalawa. Babae, bata.
Alam mo, sasakay lang naman tayo.
Eto, mag-shower cup ka. Okay. Una ka na.
Ay, ah.
Sundan kita. Hindi ako sanay dito eh. <laughs> Hindi ako taga rito. Hihi. Ay, may checkpoint. Uy. Checkpoint tayo. Apa, apa. Ah. Ah, sa plaza. Harrison Plaza. Baba ka muna. <laughs> Checkpoint lang tayo ha. Sa kanya. <laughs> Thank you, sir. Ayan, may tinuturo na siya. Siguro dyan na daw. Sa Meralco Pasay. Oh, oh, dito na lang daw. Okay.
Boss, may barya ka?
Kukunin ko dyan yung sa akin.
Oo.
Okay na pa?
Okay na to.
Ay, ano yung pa?
Ito yung dos.
Wait lang, Mong! Do!
Tama.
Okay na, boss? Thank you very much.
Thank you din.
Iiwan mo pa yung gamit mo.
Na-checkpoint kami.
Na-checkpoint kayo?
<laughs> Pinara kami. <laughs>
Ay, sabi ko kaya hindi ako tumitingin sa ano enforcer kanina. Sabi ko tinitingnan kasi ang tsinelas.
Ah. Sige, ingat. Sige.
Ingat ka, ingat!
Ikaw din. May pumasok tayong booking.
Tumungo sa F P Harrison Street.
Papuntang San Juan de Dios Hospital.
Lumiko sa kaliwa papunta sa P I San Luis Street.
Saan bandaan ko? Tama ba dito? Or susunod pa? Doon, doon, doon sa kabila. <laughs> So okay na doon. Whoop! San Luis Street. Dito daan natin. San Luis ba? San Luis. Pip, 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 pip.
Magpatuloy ng dalawang daang metro. Pagkatapos ay lumiko sa kaliwa papunta sa Roxas Boulevard Service Road.
Nag-chat yung ano natin, pasahero. Dito po ako sa may paradahan ng tricycle, kuya. Saan kaya yung paradahan ng tricycle?
Gawin mo bigla sa kaliwa, tapos ikaw ay makakarating sa iyong destinasyon.
Paradahan ng tricycle. Ito na kasi yung San Juan de Dios, oh.
Sa apatnapung metro, gawin bigla sa kaliwa.
Paradahan daw siya ng tricycle. Oh, ayun. Entrance. Kung tama, ikaw si Mary Rose. Okay. Pick up natin. Ito. Oh. Traffic na yung EDSA, guys, oh. Kailangan natin mag U-turn.
Mag-U-turn sa kaliwa, tapos sa isang daang metro, lumiko sa kanan.
May U-turn ba dito? U-turn tayo. Ayun, meron. <laughs> Kala ko bawal mag U-turn eh.
Sa pitumpung metro, papunta sa Roxas Boulevard Circle.
Buti eh, nag U-turn to.
Magpatuloy ng apat na raang metro, pagkatapos ay lumiko sa kaliwa papunta. Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
<laughs> Dito na lang. Thank you. Dito tayo ngayon sa Baclaran. Hanap tayo dito ng pick upin. Traffic na. So kailangan na nating uh, maghanap muna ng spot para magpahinga.